Yelo, yelo mga katigang. Nakikikain tayo. Ito yung unang akong round. Kumuha na akong maraming para hindi pabalik-balik. Ito, steak. May isda pa rin. Ewan ko yun to. Shrimp. Oyster. Lobster at saka pa. Ito yung upuan namin. Nakuha namin na yan. Cubicle. Ito. At saka kumuha rin ako ng ah, pangalan to na uh, butter butter sa usawan niyan yung mga pa, yung mga paa Ganyan yung asawa ko kinuha ko rin Ayan Kaya ano pang inaantay natin Lapang na eto <laughs> Pwede naman bumalik balik dahil buffet okay, ito eh. At saka kinuha ano ko, drinks ko, tubig lang. Tubig lang. At eh, saka ito, babalik ang kumamay. Ito kung ano masarap ito. Ewan ko lang kung masarap yung lobster nila. Okay, dokya mga katikan? Tapa niya dalag-dalan, kasi gutom na. Bye-bye.